Ang Tejeros Convention.
Papunta to sa bahay ni Aguinaldo sa Kawit.
Opo, sir. Opo, sir.
Dito po ako sa lugar mismo kung saan naganap ang uh, Tejeros Convention noong March twenty-two, eighteen ninety-seven para ayusin ang gusot sa pagitan ng dalawang paksyon ng Katipunan, ang Magdalo at ang Magdiwang. Sa bandang huli ay napagdesisyon na nila na bumuo ng isang pamahalaan na papalit sa Katipunan at magkaroon ng eleksyon.
Pinamunuan ito ng Supremo Andres Bonifacio. Nahalal bilang Pangulo si General Emilio Aguinaldo na nooy nasa isang labanan sa may Pasong Santol sa Dasmariñas, Cavite. Bilang pangalawang Pangulo naman si Mariano Trias, Artemio Ricarte bilang Kapitan General, Emiliano Riego de Dios bilang Director of War at si Andres Bonifacio bilang Direktor ng Interior.
At dito nga naganap yung eleksyon.
Makikita pa ang mga labi ng mga muog o walls at ang hagdanan nito. May mga tunnels din na nagsisilbing lagusan papunta sa Tejero River at sa bahay ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite.
Papunta to sa bahay ni Aguinaldo sa Kawit.
Opo, sir. Opo, sir.
Malalim tong butas na to. Hindi na masyado makita dahil sa mga halaman, no?
Opo, malalim. O, kasi meron siyang ano eh, mga dumi, ano, damuhan.
Damo na, oo.
Ang pangalan ng lugar na Tejeros ay galing sa salitang Espanyol na tejer or to weave. Paghahabi ang isa sa mga pangunahing hanapbuhay ng mga taga rito noong unang panahon. Ang Casa Hacienda de Tejeros ay itinayo ng mga Augustinian Recollects noong seventeenth century at bahagi ng pinakamalawak at grandest estate sa bansa noong panahon na iyon. Ang kasalukuyang gusali ay dating events place. May mga kwento na si Marcos Senior daw ang nagpatayo nito, planong gawing museum pero hindi na ipagpatuloy. Malayo ito sa dating magarang Casa Hacienda o Estate House ng Tejero.